Kung matatandaan nyo pala na sinabi ko dati na ayoko na muna sa Pakistan. Tapos na kontrata ko dyan. Na hindi na muna ako babalik dyan sa Pakistan. Alam nyo ba ngayon, kakainin ko lahat yung sinabi ko na yan kasi babalik kami sa Pakistan ng mga bata. Kasi nga, ang hirap ng buhay dito sa Pakistan, eh humina kasi trabaho ng asawa ko eh. Ano kakayanin niya? Kakayanin namin dito. Kaso nga lang, wala kaming maitatabi. At saka talagang todo ganyan dapat. Kasi nga, ang mahal ng bahay, ang mahal ng school, ang mahal ng bilihin. Eh, pag nag-aral, may bus pa, di ba? Monthly, babayaran. Eh, may opisina pa siyang binabayaran. May car, parking, o gasolina. Sobrang daming gastusin talaga ng asawa ko. Eh, humina yung trabaho niya, kaya ah, nakikita ko na talagang siya yung namumroblema sa sobrang pag-iisip nga niya. Eh, tignan niyo, panot na panot na talaga siya. <laughs> Eh, kaysa tuluyang maubos ang buhok ng asawa ko, eh, sabi ko sa kanya, ako talaga nag-offer nito ha, hindi niya to binanggit sa akin kahit minsan. Ako talaga ang nag-offer sa kanya, kinausap ko siya na, sabi ko nga sa kanya ay, kung uuwi ba kami sa Pakistan, sabi ko, mas makakabuti ba, mas magiging okay ba, sabi ko. Ano sa tingin mo, sabi sa kanya, tapos sabi niya, oo, sabi niya, kasi pag andon, hindi niya na kailangan magbayad dito ng bahay, di ba? Hindi niya na kailangan magbayad ng monthly sa school, ng bus. Saka ito na lang office ang babayaran niya, di ba? Malaking ginhawa talaga. Kaya ang sabi ko, o sige, sabi ko, uuwi na lang kami sa Pakistan nga ng mga bata. Pero ustong pagkasabi ko sa kanya noon, alam niyo ba, tumulo talaga yung luha ko. Talagang humagulgulak. Hindi na talaga simpleng iyak. Talagang masakit yung iyak ko. Kasi nga, biglaan ba yung pag-open ko noon na uuwi kami doon? Siguro kasi talagang malungkot ako. Eh, hindi kasi ko ano ng emosyon. Hindi ako magaling magtago ng emosyon. Tapos ayun, eh, ba't ka umiyak? Sabi niya sa akin, ba't ka umiiyak? Sabi niya, walang uuwi sa Pakistan. Sabi niya, dito tayo, magsama-sama tayo. Sabi niya, kaya ko naman, sabi niya, kaya, kaya natin to. Sabi niya, eh ako, ang ayoko ng ganun. Kasi wala kaming maiipon. Alaman lang para sa kinabukasan ng mga bata. Magkakasama nga kami, alaman kami maiipon, di ba? Ala kaming maipupundar. Ang sabi ko, hindi. Kailangan natin, kailangan ko magtiis, sabi ko. Ako na, ako na muna ang magtitiis, na doon na muna kami ng mga bata, sabi ko. Basta mag-ipon ka, sabi ko, mag-ipon na tayo, sabi ko. Ganito, ganyan, sabi ko nga. Kasi sabi niya, oo. Sabi niya, oh, basta pag uwi na, pag uwi ko doon, sabi ko, dapat ganito. O may mga kondisyon naman ako sa kanya bago nga kami umuwi doon. Tapos sabi niya, oo, gagawin niya. Tapos, ayun, sabi ko, gusto ko mag-alaga ng pugo at talagang pugo. <laughs> Kasi, di ba pagka nangingitlog, oh, De, meron akong pang kwek-kwek, di ba? Gusto kong mag-alaga. Libangan din ba? Kasi nakakainip dun, di ba? Gusto kong mag-alaga ng ganon. Pagawan mo ko ng bahay. Oo, sabi niya. Hmm, tas si Mariam, sabi ko, rabbit, pagawan mo ng bahay. Oo, sabi niya. Basta yun, yung mga ganon-ganon ba? Basta sabi ko, okay lang naman kami nga doon. Uh, magtitiis na lang. Tapos, huwag ka akong madalas uuwi. Talagang ganyan sabi ko sa... <laughs> Baka naman sabi niyo, ano, wala akong pagmamahal na asawa. Siyempre, sabi ko, kahit mga six months naman, kako, hindi yung every three months, umuwi ka ganyan. Sabi ko, kailangan magtipid na. Sabi ko, mag-ipon na tayo. Sabi ko, tulad niyan, sabi ko, dati na maganda yung kita niya, todo-todo gastos, diba? Sabi ko, o tingnan mo ngayon, nahihirapan ka. Kaya, kaya sabi ko, kailangan mag-ipon na tayo. Sabi ko, mag-ipon ka. Ayun, kaya ngayon natatauhan na siya na hindi pala dapat ganun. Na kailangan talaga magtabi, diba? Saka, sabi, may mga nais kasi kaming matupad balang araw ba? Kasi, hindi naman siya habang buhay dito, di ba? Pagkaraan ng mga ilang taon kasi gusto niya ng magtayo ng kahit na maliit na kapihan sa Pakistan para sama-sama na kami, di ba? Sa totoo lang, gusto ko naman sa Pakistan, lalo na kung ando si Adeel. Talagang kung papipiliin ako, kung saan ko gusto tumira, kung Pinas o Pakistan, gusto ko talaga sa Pakistan. Kasi alam nyo, nung umuwi ako sa Pinas, na-trauma ako. <laughs> Trauma talaga. Sobrang mahal ng lahat talaga. Talagang naubos ang nauubos sa akin. <laughs> Ang dami talaga. Ang mahal talaga ng mga bilhin. Kuryente, sus, ginoo ka. <laughs> Nako, talagang malaki-laki na pinadadala sa akin ni Adeel. Tapos talagang naisanla ko yung iba kong alahas pa. Si Ad, hindi ko sinabi kay Adeel, kaya nagalit pa sa akin si Adeel nung dumating ako dito. Nung dumating lang ako dito, nasabi ko sa kanya. Sabi niya, ba't di mo sa akin sinabi? Sabi niya, ba't kailangan nga daw ibenta ko na yung alahas ko na, nako, sabi niya. O ngayon, sabi niya, wag mo nang, <laughs> ngayon, sabi niya, wag mo sasabihin sa akin na ibili kita ha. Sabi niya, ibinebenta mo lang nang hindi mo sinasabi sa akin. <laughs> Tapos sabi ko, hindi na. Ayoko na munang magtagal sa Pinas. Sabi ko, magbabakasyon na lang tayo doon mga ten days. Sabi ko, ano, twenty days, ayoko na magtatagal. Kasi nga, ang mahal talaga ng bilihin. Na, nabigla ang buong pagkatao ko talaga. Napakamahal lahat. Eh sa Pakistan kasi mura mga bilihin doon. Mura ang karne, mura ang harina, <laughs> mura ang mga asukal, talagang prutas, gulay, mura talaga lahat. Kaya malaking tipid talaga pag doon kami kasi halagang ten mil, ten thousand pesos, monthly na namin mag-iina doon yun. Eh sa Pinas, sa naabuti ng ten thousand monthly mo, naku, hindi kaya. Kaya doon talaga masarap tumira kaysa, uh, kaya na, binigyan ako ice cream. Masarap.
Mm. Sa'yo na lang anak ko, sige.
Papa.
Nakadikit sa akin si Mario Met. Sigurado gusto ko ice cream, kaya yung binigay ko na. Anak, doon ka anak, tumatapon anak sa higaan. Kaya ayun, napagdesisyonan nga namin na na uuwi na lang ako. Baka sa, ano pala sabihin na iba, ayan, at sinasabi ko, ako ang nagsabi sa kanya ha. Ako ang, ako ang may choice nito na doon kami. Hindi niya sa akin inoffer to, ako talaga ang nagsabi sa kanya. Kasi yun ang nakikita ko, naiisip ko na ikabubuti namin. Lalo na mga bata, saka doon, mas matuturuan kasi sila sa sa Islam tong mga anak ko, di ba? Eh dito, busy-busy din asawa ko. Minsan to, alas tres madaling araw, nasa labas pa. Tapos pag naaalis, tulog pa yung mga bata, ganyan, di ba? Kaya, mas maganda na rin talaga doon. Kasi nga, mura talaga lahat doon. Mura, as in mura. Eh sa Pinas talaga napapamura ako. <laughs> Ay, sus, Ginoo talaga sa Pinas. Nagulat talaga ako nung mauwi ako. Eh, halos six months ako doon, di ba? Naku, nangangalumata ako doon eh, sa gastusin. <laughs> Ano ba ito? Naku, kung talaga maibabalik lang. <laughs> Kaya ayan, talagang sabi ko sa kanya ngayon, ayoko na muna umuwi sa Pinas. <laughs> Sabi, anong ayaw? Sabi niya, babakasyon ulit tayo doon. Oo, sabi ko, ano siguro mga sagad na tayo sa one month, pero ayoko nang magtatagal doon. Sabi ko kasi talagang hindi mo kakayanin. <laughs> O, ayan mga kapanay, sa, kasi may mga nagtatanong sa akin, kamusta na? O, yan ang update sa buhay namin. Uuwi kami ng, siguro mga first week of August kami uuwi mga kapanay. O, yun lamang. Basta lagi nyo makikita naman yan, na-update ko kayo. Maraming maraming salamat. Babush!